At iyon, what's up mga idolo, magandang araw sa inyong lahat. At iyon ay panay ang ride natin ng mga nakaraang araw ay abaw naman ay palit-palit din ang pesa, wag puro ride at naandaan ang nagatunog baya naman. At rin nga ni pala at i-introduce ko sa inyo ring magandang pyesa na rin na masasabi ko talagang maganda idolo kasi subo ko na to. At ito nga pala yung Shimano na brand na masasabi ko talagang sealed. Kaya ayan, let's go! At ito na nga yung ating bike mga idolo at yan na. Ang kailangan natin tools ay ito. Yan. Iyan. Katala, yung puller, yung open, tsaka yung pantanggal ng bottom bracket at Allen wrench. At ayan nga mga idolo. Yan, let's go! At una natin gagawin ay syempre aalisin natin yung bolt doon sa kanyang crank arm kasi yung ating bottom bracket ay square type yan. At sa mga nagtatanong dyan ay meron tayong tatlong klaseng bottom bracket. Halotech, square type at yung Octalink. Ayan, wala tayo ng Octalink kaya hindi ko sa inyo maipakita. Ang meron lang tayong available ay yung Halotech at yung square type. At ayan, sa process na yun mga idolo ay sinuot na natin or ininstall na natin yung puller para matanggal natin yung left arm ng kanyang crank. At ayan na nga, ayan, pagkahigpit natin dun sa kabila na yun, matutulak niya yung crank arm para mailabas natin. Ayan na nga. At pagkatapos nun ay yun na, natanggal na. At yun, ganun din sa kabila mga idolo. At gusto ko nga palang magpasalamat habang tayo gumagawa sa mga idol natin dyan ng mga naka-follow na, naka-subscribe na sa aking channel. At ayan, napakaangas naman, kita nyo naman, isi-shoutout ko yung mga nag-follow at nagpapa-shoutout yan sa YouTube channel natin. Ito nga pala yung aking YouTube channel at ito yung aking mga account sa Facebook. At wag mo naman kalimutang i-follow din, i-subscribe yung aking channel mga idolo. At salamat sa suporta. Then pagkatapos nitong pag-aayos na to ay yun, mabike na naman kita ng ginhawa waring isipan na rin bagong pisa na ini. Ay kita mo naman talagang napakaangas yan. Oh, tanggal naman din agad. Ay ang sunod naman natin ay babaklisin na natin yung bottom bracket gamit yung bottom bracket remover. Yun. Sa nakikita nyo, yan na nga at napakadali nating iikot kasi nga bago rin din yung bottom bracket natin na yan. And hindi siya yung nasasabi ko na talagang sealed na sealed. Unlike dyan sa isa, mamaya ipapakita natin kapag nabaklas na natin tong bottom bracket. Ipapakita natin yung pagkakaiba niya dun sa nabili kong bago at yung tinanggal natin.
At sa bibigyan ko kayo ng idea mga idol, yung palang bottom bracket na nabili natin is medyo pricey, pero yung quality naman mga idol ang positive, talagang masasabi kong pangmatagalan. At ayun, kaysa bumili ka naman ng medyo mura, pero kung marami naman at marami ang bibilin mo kasi paulit-ulit lang ang sira, ay doon ka na sa mahal pero tatagal syempre. At ayun, pagkatanggal nga natin, lumabas yung tubig. At yun, napuno nga ng tubig yung ating bottom bracket dahil dumadaan doon sa may seat post. At pagkatapos, ayan na, nilagyan na ulit natin ng grasa. Pagkatapos linisan, then ito na. Ayan, ipapakita ko sa inyo, yan, sealed cartridge unit. Yan, kita nyo yung hinahawakan ko, wala siya nung kawang ba. Ayan, sealed na sealed siya. Ayan, unlike dun sa dating bottom bracket, ayan, kita nyo yung siwang yun sa gilid. Ayan, unlike dun sa bagong bili natin, wala yan siwang. At ayun na nga mga idolo, talagang masasabi kong sealed para sa tubig. At yun, kung papasok man yung tubig ay talagang dun lang sa gilid, sa labas na part ng bottom bracket. Kaya ayan, install na natin siya. At ayun, pagkatapos nating ilagay, syempre ay ayan na, gamitan na natin ng ating sealed bearing remover para maikabit natin at mahigpitan natin yan. Ayun, pagkatapos nun ay yung kabila naman, huwag natin kalimutan lagyan ng grasa. Syempre naman, para na rin sa ating mas magandang performance at matanggal din natin kung sakali at hindi mag-stuck yung kanyang thread doon sa kanyang frame. Ayan, kasi kung di natin yan lalagyan, tayo din ang papahirapan yan kung tayo magbabaklas. At yun na nga, pagkatapos nating higpitan ay yun na. Sure na sure na yan, wala nang kawala. Nako, sana naman kaya umagala na rin. Ay baka kayo may ideya dyan ay magbigay man lang kayo ng ideya kung saan man lang magandang gumala pa at nang magalaan natin yan. Ay pag ganyan bagong pisa man din ay aba, anong ganda waring isipan yan. Ayan, dahil wari na ninyo nalalaugan kakapanood ng aking video. Ay sana naman kayo madadala kayo ng aking video na ere. Ay mapasko na, ay bakasyon na kayo at nang matistingan yung mga pasyalan din sa Marinduque. Ay buti ako't nakarami na ay kayo inuod-nuod lang. Ay ano na yun, ako na lang nakapasyal, kayo hindi. Ay parini na, ay ano na yun. At yan na nga, tara, higpitan na natin pagkatapos man din na yung kabilang crank naman ang ikakabit natin. Ayan, at yun, same process pa rin. Ilagay lang natin din yung bagong bolt niya. At ayun na, pagkatapos ay okay na yan agad mga idolo. Pwede pwede na nating i-Marinduque loop na naman. Abaw!
Ay para ba yan sa may parting Torrijos ay may maganda ba yung puntahan doon? Ay mag-comment daw nga ni kayo kung saan maganda-ganda doon o parting Santa Cruz Wari ba yun. Parang may nakita akong magandang beach doon ay. Ay at pormahan natin at nang masipat natin yun. At ayan na nga ni, pagkatapos man din natin magkabit ay oh, siya naman din naman. O, okay naman din. Abaw naman, kita mo yun, kwento-kwento lang kita, nakabuo na kita agad ng bike ko. Kita mo naman, pagkatapos man di, ayan na. Approve na yan, matik na. Salamat sa panonood. Ayan, thank you!